Ako yung mamamalengke. Nagre-request sila ng sinampalukang manok. So, let's go. Samahan niyo ako sa palengke. Let's go! Bago tayo umalis, mag-serve muna tayo ng dragon fruit. Kasi gutom na. Gutom na ang dragon. Lagyan natin ng gatas. Sinampalukang manok. So, may mga pang-asim naman tayo dyan. May manok na ako dyan eh, sa, sa ref. Ikot ko lang kay konti. Yeah. And it's gonna be fine. Out of all the people in the world. Since may manok na ako sa bahay, mga sangkap-sangkap na lang yung bibili natin. Ayan, let's go! Palengke muna tayo. Ito yung maganda, no? Kapag uh, malapit lang kayo sa palengke. Siyempre, mag-helmet pa rin ako kahit malapit. Hindi natin masabi, di ba? Kahit naman walang nanghuhuli dito. Nasa loob kasi kami ng poblasyon. So, wala namang mga traffic enforcer dito. Let's go, let's go, let's go. Happy Saturday, guys. Mamaya, upload ko na kagad to. Masaya pa dito, daming tao. Maganda siguro kung naka-wide tong camera ko. Okay, ganda dito sa palengke. Hindi, wag yan. One way yan, one way. Oo, daming tao. Dami ba? Oh, <laughs> nasa harap ko lang. Hindi pala. Hindi, tanghali na kasi. eleven p eleven A M na. Mga tao dito, tapos na mamalengke. Teka. Dito tayo. Ayoko dun. Mahal dun. Doon tayo sa mga bahay-bahay lang. Yung mga nagtayo lang ng ano, ng mga gulayan sa harap ng bahay nila. Ito, yan oh. Oh, walang, walang mga upa yan. Meron kayo usbong? Bunga? Pechay sitaw. Sige, balik ako ah. Yun yung hinahanap ko eh. Yung, yung usbong. Yung usbong ng sampalok. Meron kayo usbong? Usbong ng sampalok? Wala. Ito na naman tayo. Hirap na naman makakita nito. Usbong, usbong. Meron kayo usbong? Usbong na naman. Ito na naman. Tapos mamayang gabi makakakita ka ng usbong. Ate, meron kayo usbong? Wala. Aray ko po. Ito, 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 ito. Anong tao? Marami dito, yung sampalok. Sampalok mismo. Pero yung usbong. Ate, meron ba kayong usbong?
Wala na. Mission failed na naman tayo, guys. Dito, dito. Ito, meron kayo usbong? Meron usbong? Ah. Usbong? Ala. Meron usbong? May usbong?
Ay, wala. Wala akong makikita usbong ulit ba?
Ah. Sige. Kuha na lang ako sa puno, no? Ah, sige. Sige.
Sinampalukan ba ulam?
Oo. Sinampalukan. Ito na naman tayo. Ito na naman. Usbong po.
Ay, bunga lang po, meron.
Ah, bunga. Ba't pag tuwing gabi na saka lumalabas yung mga usbong, ano? Pag umaga, wala. Dito?
Oo.
O, sige. Thank you. Pag pumupunta naman ako dito, ang dami-dami. Wala. Wala yung nagtitinda ng gulay dito. Paikot-ikot na ako dito. Makikita mo yun eh, sa unahan. Naka-plastic. Nay, meron kayong usbong?
Sampalok?
Oh. Ubos na. Mabenta ba yung mga ganon? Ba't wala, uh, wala akong makitang ganon?
Konti lang po kasi eh, ang ano ngayon.
Ah, ganon. Ah, sige. Ah, ano na lang, iba na lang. Ano pa ba yung mga ibang nilalagay doon pag walang usbong?
Ano po ba ang manok eh, ano nyo?
Sinampalukan. Sitaw. Pwede. Ah, sige po, sitaw. Tapos sinigang sa sampalok. Tapos bawang. Siguro mga limang piraso. Tapos luya, mga ano, fifteen pesos. Siling green. Mga mga tatlong piraso lang. twenty-nine at ninety-nine. Oh, may real sampalok. Okay, uwi na tayo. Pinag-iisipan ko, papalowered ko ba tong motor ko? Kasi fan talaga ako ng lowered. Mukhang maganda siya, magiging aggressive yung itsura niya. Pinag-iisipan ko pa rin. Kasi baka mamaya, yung performance naman niya, di ba? Kasi ito, okay na okay. Sa lubak talaga. Panglubakan talaga siya eh. Tapos, balak kong palitan yung shock sa likod. Para lowered talaga. Pogi nga lang siya, no? Dito na ako. Yeah. So, umpisa na natin magluto. Ito lang yung mga pinamili ko. Sitaw, sinigang mix. Buti may luya dito. Maghiwa tayo. Umpisahan ko na itong pakuluan. Habang inaantay ito kumulo, lagay na natin din to. Yan. Bala ka na dyan. Okay, tsaka lang. Iuli ko na to sibuyas, nakakaiyak eh. Mas maraming condiment, mas masarap, mas malasa.
So, sa pagbabalat ng luya, kutsara lang gamit. Kahit anong kutsara. Hindi ako gumagamit ng kutsilyo sa pagbabalat ng luya eh. Susugatan ako eh. Hmm, pwede na to. Sitaw ay ang nakakaiyak na sibuyas. Yung mga sinampalukan ngayon, ano, sinigang mix na lang. Gagawin ko dyan, dudurugin ko to. Tapos, kukunin ko lang yung katas. Yung manok pala, ayan. Nakakalimutan ko i-defrost. Set mo natin sa defrost. ten minutes! Tagal kong dinefrost. Start na tayo magluto. Pwede na siguro to. Bawang. Sibuyas. Sunod na. Sunod na natin yung manok. Paminta, betchin, at ang pinaka-importante, patis. Isang sandok lang muna. Madali naman mag-adjust eh. Pagka matabang, edi dagdagan natin. Ang mahirap, yung sobrang alat tapos mabawasan mo. Mahirap habulin yun. Halo konti. Takpan. Siguro mga five to ten minutes. Para lumabas yung linamnam. five minutes lang pala. Susunod yung manok. Hmm, bango. Ito yung pinakuluan natin na sampalok. Lagyan na natin yan. Para humalo yung lasa. Yung real sampalok. Alright. After three minutes. Wow. Kahit wala nang sampalok mix, ang asim na niya. Isa pa nga. Hmm, wow, sarap. Ito yung binili ko, oh. Hindi ko pa nabubuksan. Hindi ko na pala gagamitin to. Sarap ah. Dagdagan natin konting tubig. Lalagyan na natin tong ah, uh, tagda, okra. Ay, sitaw. Kalimutan ko. Sitaw, baby. Mamaya na yung siling green. Pang finale na yun. Pakuluan ulit ng konti. Lagyan na natin to. Siling green. Takpan ulit. Malapit na to guys, maluto. Luto na, luto na. Alright. Alright.
Luto na ang sinampalukang manok. Walang ano to guys ha. Walang, walang sampalok mix. Ayoko rin naman kasi nung masyadong maasim. Let's eat.